Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Noong gabi ng May 9, 2023, ang video na ito ay kumalat sa social media. Ang mga tao ay nakiramay sa pamilya ng biktima, lalo na sa kanyang kasintahan dahil sa pagdadalamhati nito. Ngunit 3 buwan pagkatapos ng nangyari, ang pagkahabag ng publiko ay mapapalitan ng panlilibak at panghuhusga dahil sa mga issue na kumalat sa social media. Ito ang kaso na pinagpiyastahan ng mga tao. Ito ang kwento ng buhay ni Adriane Rovic Fornillos. Ipinanganak si Adrian noong April 26, 1999. Ang kanilang pamilya ay residente sa Barangay Lapasan, Cagayan de Oro. Inilarawan na isang mabuting anak, kwelang kapatid, at kung bibisitahin mo ang kanyang social media account, malalaman mong si Adrian ay matalino, palakaibigan, at mahilig sa sports na basketball. Sa edad na 19 na taong gulang, pinasok niya ang mundo ng pageant at nang tumuntong siya ng college, ang litratong ito ang magpapakita na siya ang hinirang na Mr. Liceo University Games 2019. Hindi lamang sa mga pageants at academics ang pinagtutuunan ng pansin ni Adrian. Dahil noong August 24, 2019, masaya niyang ibinahagi sa mga tao sa social media na karelasyon niya ang kapwa-estudyante na si Jone Lionel Orog. Si Jone ay hindi na bago sa mundo ng pageant. Ang kauna-unahang kompetisyon na kanyang sinalihan ay ang Miss Teen CDO noong 2013. At sa edad na 14 na taong gulang, nasungkit ni Jone ang ika-4 na pwesto. Mula doon, hindi na siya tumigil na sumali sa iba't ibang kompetisyon. Ang kanyang pagtsatsaga ay nagbunga dahil noong 2014, iba't ibang mga titles ang kanyang nasungkit tulad ng Miss Igpit 2014, Miss Opal 2014, runner-up siya ng Miss Silka Cagayan de Oro, at kabilang siya sa top 5 candidate sa preliminary screening ng Mutya ng Pilipinas sa Northern Regional Screening noong parehong taon. Bukod sa kanyang pagsali sa mga pageants, tumatanggap din siya ng modeling gigs mula sa iba't ibang mga photographer. 3 buwan pagkatapos nilang i-public ang kanilang relasyon, bumiyahe ang dalawa sa Davao para bumisita sa isang museum. Ang kanilang relasyon ay tanggap din ng kanilang pamilya dahil madalas silang magkasama sa mga importanteng okasyon.
Habang sila ay nasa kolehiyo, silang magkasintahan ay naging online sellers din na nagbebenta ng iba't ibang mga t-shirts. Noong nakaraang taon, sunod-sunod ang kasiyahan na ipinapakita nila sa social media, tulad ng pagdiriwang nila ng kanilang ikatatlong taon na magkarelasyon. Noong August 2022, ibinahagi nila na dahil sa kanilang sakripisyo at diskarte ay nakabili na sila ng motor. Naghahanda rin si Adrian na sumali sa pageant na Mr. Cagayan de Oro 2023.
How can we attain peace? One word: respect. We should treat all people with kindness, regardless of the race, regardless of the religion, regardless of the nationality, regardless of the sexual preference. We should respect everyone.
Sa dami niyang ginagawa, hindi niya nakalimutan na pasalamatan si Johnny na sa kanyang caption ay ang babaeng hindi nang iwan sa kanya sa hirap man o ginhawa. Nang sumapit ang taong 2023, ang kanyang pamilya ay excited dahil gusto nilang masungkit nito ang titulong Mr. Cagayan de Oro 2023. At nakatakda na rin itong makagraduate sa kanyang kursong Civil Engineering sa Liceo de Cagayan University. Ngunit ang lahat ng kanilang mga pangarap para sa binata ay magtatapos. Noong gabi ng May 9, pagkatapos niya sa gym, si Adrian ay dumiretso sa bahay ng kanyang trainer para mag-ensayo. Nang siya ay makarating sa labas ng bahay, isang lalaki ang lumapit at tumabi sa kanya. Inutusan siyang tanggalin ang kanyang helmet at pagkatapos noon ay bigla na lamang itong binaril sa ulo. Sa isang video na kinuha ng isang saksi, si Adrian ay binuhat ng tatlong kalalakihan at nagawa pa siyang maisugod sa Northern Mindanao Medical Center. Ngunit sa tindi ng tama, ang doktor ay hindi na siya nagawang maisalba at idineklara siyang wala ng buhay noong alas 12:30 ng madaling araw. Ang balita ay agad kumalat sa internet at ang unang anggulo na tiningnan ni Nazareth Police Station Commander Police Captain Byron John Ratunil na ang nangyari ay maaaring may kinalaman sa pageant para ma-eliminate ito bilang isa sa mga contestants. Ang pamilya naman ni Adrian, lalo na ang kanyang ama, ay duda dahil wala siyang alam na nagbabanta sa buhay ng kanyang anak.
2 araw pagkatapos patayin si Adrian, ang kanyang nobya ay idinaan sa social media ang kanyang pagdadalamhati. Sa post ay ibinahagi niya na siya ay nagpalagay ng tattoo ng buong pangalan ni Adrian, initials nito sa kanyang daliri at petsa kung kailan sila naging opisyal na magkarelasyon. Ang mga comment section ay napuno ng pakikiramay at ang ibang mga tao ay nagsabi na ipagdadasal nila ang dalaga at pamilya ng biktima. Mahigit isang linggo pagkatapos ng nangyari, ang #JusticeForAdrian ay inilagay niya sa kanyang post at sinabi ni Jonay na hindi deserve ng kanyang nobyo ang nangyari. Ayon sa ulat ng local news outlet na Bombo Radyo, ang mga imbestigador ay bumuo ng track team para hanapin ang mga sospek. Sa report ay nakalagay na ang anggulo na kanilang tinitingnan ay maaaring may kinalaman ang pagpatay sa kompetisyon. Idinagdag nila na ang nangyari ay planado talaga. Noong araw ding yun, nagpaunlak ng interview si City Vice Mayor Jocelyn Rodriguez at sinabi niya na umaasa siya na mareresolba agad ang kaso. Ang ama ni Adrian na si Noy Fornillo ay nagpaunlak ng interview. Sinabi niya na hindi siya naniniwala na may kinalaman sa kompetisyon ang nangyari, pero ipapaubaya pa rin nila sa mga kapulisan ang investigasyon. At katulad ng sinabi ng Vice Mayor, naging mabilis ang investigasyon sa nangyari. Inanunsyo ng mga investigador na napasakamay na nila ang kopya ng CCTV kung saan makikita na ang mga sospek ay nakasakay sa sasakyan na tinatawag na bawbaw bago nangyari ang pamamaril. Ito rin ang parehong sasakyan na ginamit nilang getaway vehicle. Para sa mga hindi pamilyar sa bawbaw na tulad ko, ito ay katumbas ng tricycle. Ngunit kahit meron ng CCTV, ang kalidad ng video ay blurred o malabo. Kaya noong May 12, 2023, sinabi ni Police Lieutenant Colonel Evan Viñas na ang kanilang presinto ay walang teknolohiya na kayang mapalinaw ang video. Kaya ibinigay nila ang CCTV footage sa PNP Anti-Cybercrime Unit 10 para makapag-generate ang mga ito ng computerized facial sketch upang ma-identify ang gunman. Habang naghihintay sa resulta, ibinahagi ni Colonel Viñas noong May 16, 2023 na nakapag-interview na sila ng mga testigo na nagbigay ng mga detalye na maaaring makatulong sa investigasyon. Humingi din sila ng tulong sa publiko dahil hinahanap nila ang isang puting bawbaw na ginawang getaway vehicle ng mga sospek. Noong May 28, 2023 naman, bumuhos ang emosyon sa libing ni Adrian.
Noong June 9, 2023, si Colonel Viñas ay nagpaunlak muli ng interview at sinabi niya na ang anggulo na may kinalaman ng pageant sa nangyari ay ibinasura na nila dahil ang totoo talagang rason kung bakit pinatay si Adrian ay dahil sa crime of passion. Inanunsyo niya na gamit ang mga salaysay ng tatlong mga witnesses, nakasuhan na nila ang tatlong mga tao kasama ang mastermind ng kasong murder. Hindi niya ibinigay ang pangalan ng mga taong nasasakdal, ngunit kinumpirma niya na tahimik na gumugulong ang kaso. Ang mga tao ay kontento sa ginawang investigasyon ng mga otoridad. Kahit ang pamilya ni Adrian ay tahimik lang din at kahit ang kanyang girlfriend ay tikom din sa pagbibigay ng update, ngunit madalas siyang mag-post tungkol kay Adrian. Sa video na ito ay makikita mo na si Johnny ay nasa sementeryo dahil inaalala niya ang kanyang namayapang nobyo sa ika-40 araw nitong kamatayan. Noong July 26, si Johnny ay nagmarcha kasama ang ibang mga estudyante na nakagraduate. Ang lahat ng mga taong nakakita na hawak-hawak nito ang litrato ni Adrian ay hinangaan ang dalaga dahil sa tindi ng pagmamahal nito sa binata. Pero ang lahat ng ito ay mapapalitan ng pagkamuhi dahil 3 buwan pagkatapos patayin ang kanyang nobyo, ilang mga screenshots ang kumalat sa social media. Ang mga screenshots na ito ay di umanong usapan sa pagitan ni Johnny at ng isa sa kanyang mga kaibigan. Sa kumalat na screenshot, nakalagay doon na si Johnny ay di umanong may ibang lalaki. Ang lalaki ay di umanong may 5 anak at hiwalay na sa kanyang asawa. Ang ikinagulat ng mga tao ay ang di umanong lalaki ay isang pastor at ang dalawa ay magkarelasyon na ng 5 taon. Ibig sabihin, nauna niya itong naging karelasyon bago si Adrian. Kumalat din sa internet na ito ang di umanong nagpapaaral kay Johnny at sa isang screenshot na may date na February 14, 2021, Valentine's Day, ibinahagi nito sa kaibigan na nakatanggap siya ng bouquet of flowers at bag na nagkakahalaga ng 24,000 pesos mula sa pastor. Sa sumunod na screenshot, iniinganyo pa nito ang kausap niya na maghanap rin ng sugar daddy. Napag-usapan din na binibisita pa si Johnny ng pastor sa kanyang pinagtatrabahuhan. Ang mga tao ay mas lalong nagulat dahil ang pastor o sugar daddy na tinutukoy sa mga screenshots ay ang parehong pastor na ito na nag-pray over sa pamilya ni Adrian noong burol nito.
Ang litrato ay binahagi mismo ng ama ni Adrian para pasalamatan ang pastor. Iba't ibang mga espekulasyon ang lumabas tulad ng sa dami di umano ng pera na natanggap nito mula sa pastor, kaya nagawa nitong maipagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa college at pati ang motor na ito na ginamit mismo ni Adrian noong siya ay pinatay ay mula di umano sa pera na nakuha nito mula sa pastor. Ang nasabing pastor ay ang 51 taong gulang na si Denver Andales. Base sa kanyang social media profile, siya ay isa sa mga pastor sa Lapasan Baptist Church na tinaguriang largest Baptist Church sa Mindanao. Bukod doon, ayon sa ulat ay meron siyang koneksyon sa mga maimpluwensyang tao at ang ilan sa kanila ay sina House Speaker Martin Romualdez at Camarines Sur 2nd District Representative El Rey Villafuerte. Si Andales ay nagsimulang mangaral noong siya ay 16 taong gulang. Ang church na kanyang kinabibilangan ay itinatag noong 1986 ng mga Amerikanong misyonaryo. Pagkalipas ng 3 dekada, ang simpleng simbahan na nagsimula na isang study group sa isang kwarto ay lumaki. Base sa kanilang website, nagpadala na rin sila ng 91 misyonaryo, hindi lamang sa Asia kundi maging sa Africa. Sa suporta ng mga tao noong taong 2017, idineklara ng kanilang simbahan na nakatanggap ito ng donasyon na umabot ng 4.2 million pesos. Noong May 30, 2021, sa kanyang sermon noong kasagsagan ng pandemya ay tinalakay at binigyan niya ng warning ang mga tao sa kanilang church na mag-ingat sa wolves in sheep's clothing.
All this are the beginning of sorrows. Then shall they deliver you up to be afflicted, and shall kill you, and you shall be hated of the nations for my name's sake.
Kung tatapusin mo ang sermon na yan, binanggit niya ang tungkol sa pandemya at kung paano ginamit ng Diyos sa lumang tipan ang mga salot upang hatulan ang mga tao. Tinanong niya ang mga tao kung naniniwala ba sila na ang COVID-19 ay sign mula sa Diyos. Tinapos niya ang kanyang sermon at sinabi sa mga tagapakinig na baguhin ang kanilang mga paraan at dapat ay maging mapanuri sila sa mga pinuno ng relihiyon na kanilang sinusunod. Dahil maaaring ang mga ito ay peke at maaaring nagkukunwari lamang ng mga Kristiyano. Noong 2022, si Andales ay tumakbo bilang konsehal ngunit ang botong 42,000 na kanyang natanggap ay hindi sapat para maluklok siya sa pwesto. Ang litratong ito ay nagpapakita na siya ay malapit naman kay Mayor Klarex Uy. Ang politiko ay makikitang naluluha nang ang choir mula sa Lapasan Baptist Church ay kinantahan siya ng happy birthday at ipinagdasal siya ng pastor. Si Andales ay isang pamilyadong tao at ayon sa ulat, noong taong 2021, ipinagdiwang niya ng kanyang asawa ang kanilang 25th wedding anniversary.
Put your head on my shoulder, hold me in your arms, baby. Squeeze me oh so tight, show.
Noong August 11, 2023, para linawin ang mga kumakalat na mga issues sa social media, minabuti ni Andales na humarap sa mga interview mula sa iba't ibang mga news outlet. Doon ay itinanggi niya na siya ay sugar daddy ni Orog. Sinabi rin niya sa publiko na inutusan na niya ang kanyang legal team para hanapin ang mga taong unang nagpakalat ng maling impormasyon at fake news. Idinagdag niya na handa siyang kasuhan ang mga taong yon ng libel. Sa interview ay ibinahagi nito na matindi ang paniniwala niya na ang kanyang mga kalaban sa politika ang nagpapakalat ng mga issue para dungisan ang kanyang pagkatao. Nilinaw din niya na siya ay kontento sa kanyang asawa at walang motibo na makipagrelasyon kay Orog. Pagkatapos ng interview ay nagtaasan pa rin ang mga kilay ng mga taong sigurado na si Andales ang mastermind sa pagpatay kay Adrian. Pero may mangilan-ngilan naman na naniniwala na inosente si Andales. Ang mga tao sa internet ay hindi naman tumigil na pag-usapan ang issue ng tatlo at lalo pang sumikat ang love triangle dahil noong September 6, 2023, si Regional State Prosecutor Merlin Barola Uy ay kinumpirma na si Andales at apat pang mga taong hindi pinangalanan ay sinampahan na nila ng kasong murder. Nagpadala sila ng subpoena sa pastor para sagutin ang mga katanungan ng mga imbestigador at binigyan nila ito ng 10 araw para sumagot. Bukod sa impormasyon na yon ay tumanggi ng magbigay ng anumang detalye ang prosecutor. Kahit ang pamilyang Fornillos ay tikom din sa pagbibigay ng anumang detalye sa nangyayari. Ngunit humarap sa media ang abogado ng kanilang pamilya na si Dale Brian Mordeno. Sa harap ng kamera ay sinabi nito na kahit ano pa ang pagtanggi ng pastor ay meron silang di umanong malakas na ebidensya na magpapatunay na ito nga ang mastermind sa pagpatay kay Adrian. Idinagdag niya na masaya ang pamilyang Fornillos sa investigasyon na ginawa ng mga otoridad. Nang parehong araw na yon, si Robert Maestre na abogado naman ni Andales ay sinabi sa kanyang interview sa Magnum Radio na naghahanda na sila ng counter affidavit para patunayan na may mga butas ang nangyayaring investigasyon. Sinabi rin niya na malungkot siya dahil sa hindi pa nagsisimula ang paglilitis ay guilty na ang kanyang kliyente sa mata ng publiko dahil sa mga tao sa social media at mga reporters na naging sanhi kung bakit na-sensationalize ang kaso. Kaya ang iskandalo ay lumaki at ito ay naging trial by publicity. Sa pagtatapos sa kanyang interview ay sinabi niya na tulad ng pamilyang Fornillos ay gusto rin niyang makuha ng mga ito ang hustisya. Pero hindi makatarungan na makulong ang isang inosenteng tao tulad ng kanyang kliyente.
2 araw pagkatapos ng interview na yon, inilabas ng Cagayan de Oro Prosecutors ang dokumento kung saan mababasa kung ano ang basehan nila sa pagsasampa ng kaso kay Andales at apat pa niyang mga kasabwat. Ang isa sa mga gagamitin nila ay ang salaysay mismo ni Johnny at 12 pang mga witnesses. Nakalagay doon na si Johnny isa sa mga taong naging susi para umusad agad ang kaso. Nang mapalinaw ng PNP Cybercrime Unit ang CCTV footage, na-identify nito na ang bumaril kay Adrian ay ang driver ni Andales na si Jethert Nonot. Bukod sa pagiging driver, ito ay isa rin palang junior pastor sa parehong simbahan ni Andales. Sa public document ay inamin ni Johnny na nagkaroon nga siya ng relasyon sa pastor. Ngunit hindi nabanggit kung kailan at paano nagsimula ang kanilang relasyon. Kilala niya si Nonot dahil ito ang di umanong madalas na driver ni Andales tuwing sila ay magkikita. Ibinahagi niya na alam niya ang banta sa buhay ni Adrian dahil isang araw bago ito patayin ay nagkita sila ng pastor at pinapili siya nito. Nang piliin niya si Fornillos ay nagalit ito at di umanong inakusahan siya na manggagamit at mukhang pera. Hindi niya pinaniwalaan ang banta ng pastor. Ngunit nang mabaril na si Adrian ay nagulat siya dahil seryoso pala ito sa kanyang mga banta. Bukod kay Nonot at Andales, meron pang mga tatlong kalalakihan ang kasabwat sa pagpatay, ngunit ang mga pangalan nila ay hindi inilabas sa publiko. Noong October 16, 2023, sa utos ni Judge Marites Bernales ng Cagayan de Oro City Regional Trial Court Branch 39, inaresto ng mga otoridad sina Andales at Nonot. Sila ay dinala sa Cagayan de Oro City Jail sa Barangay Lumbia. Ito ang video ng dalawa sa loob ng presinto habang sila ay isinasailalim sa booking process sa kasong murder na isinampa sa kanila. Katulad ng inaasahan, itinanggi ni Nonot ang mga paratang sa kanya, ngunit naniniwala ang mga otoridad na malakas ang hawak nilang ebidensya laban dito. Si Andales naman ay tumangging magbigay ng anumang komento. Habang nangyayari ito ay siya ring pagdating ng mga kapamilya ni Adrian. Pero katulad ng kanilang aktibidades sa kanilang mga social media accounts, tikom ang kanilang mga bibig at tumanggi silang magbigay ng anumang komento. Bago magtapos ang araw na yon, nagpaunlak ulit ng interview ang abogado ni Andales at sinabi nito na kaya nilang mapatunayan na inosente ang pastor. Sa interview kay Lieutenant Colonel Viñas, sinabi nito na hindi uusad ang kaso laban kina Andales kung hindi nakipagtulungan ang girlfriend ni Adrian sa kanila. Sinabi nito na ibinigay ni Johnny ang kanyang cellphone na S23 sa Police Cybercrime Unit at doon ay nakita nila ang palitan ng mga text messages nito kay Andales na magdidiin na ang pastor lamang ang tanging may motibo na ipapatay ang biktima dahil nasaktan nito sa pagpili ni Johnny kay Adrian.
Bukod doon ay hawak na rin ng mga otoridad ang mga ebidensya na pinapadalhan ni Andales si Johnny ng pera na nagsimula noong taong 2019 pa. Maraming mga tao naman ang nagsasabi na si Johnny ay dapat makasuhan din dahil sa kanilang mga teorya, maaaring ito ay may kinalaman din sa nangyari. Ngunit ang hindi nila alam, ito ay nasa ilalim ng protective custody ng Philippine National Police at pinoprotektahan ito kung sakaling may magtangka na patahimikin ang dalaga. Walang ulat kung ito'y masasampahan din ng kaso. Maaari lamang tayong mag-speculate na kapalit ng kanyang pagtestigo laban sa pastor ay isang immunity deal. Uulitin ko, yan ay isang spekulasyon lamang. Ang malinaw ngayon ay confident ang mga otoridad na meron silang sapat at malakas na ebidensya laban sa mga nasasakdal. As of this recording, nakakulong sina Andales habang naghihintay ng paglilitis.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.